Good morning. Nandito tayo sa ano, lupa namin. Nandito tayo sa puno nga pinakadelikado, yung tinatawag na ano, dungas. Tingnan ninyo kung anong itsura sa dungas. Yan. Up. Yung puno na yan, yan ang tinatawag na dungas. Ayun. Lapitan natin para makita ninyo. Total, nandito naman tayo. Yan. Yan, tapos yung dahon nito, parang mangga. Ito. Ito. Ito ang dungas. Tingnan ninyo. Pag makapunta kayo nga ano, saan, basta mga bukid-bukid. Ito. Itong kahoy na ito nga parang mangga. Akala ninyo mangga, hindi ito mangga. Ito ang tinatawag na ano, dungas. Tabi-tabi po. Tabi po. Mag-documentary lang po. Ito. Dungas ito. Tapos meron pa dito sa isa. Ito. Yan. Yan, mangga yan. Yung isa, hindi yan mangga. Malaking dungas yan, no? Puntahan natin. Dungas yan, hindi yan mangga. Akala mo mangga. Tabi-tabi po, mag-documentary lang po, dungas. Huwag niyo akong kuan, dungasin. Lapitan natin. Kasi delikado kasi sila mag-ano kayo, yung balat mo, ang super kati. Pag makalapit kayo dito, yan. Hindi na tayo makapunta dun sa ano, kasi ano na, ito, malaking puno ito. Akala mo mangga. Dungas din to. Yan, punta tayo sa ano, laki na. Dito, dami lang, daming dungas. Ito yung isa, mangga to. Yan, oh. Dito to sa lupa namin. Ang daming dungas. Oh, nangangati na ako. Hindi pa ako <laughs> nangangati na. Dungas, documentary lang po. Mag-ano tayo sa kanila, mananghid tayo sa kanila para hindi nila tayo maano, mapakatihin. Punta tayo doon sa itaas. No choice kasi kami, kasi nagkukural kami dito sa lupa namin. Dito, papunta doon. Doon. Ang daming dungas. Halos lahat ng kwan. Dito, corner-corner may dungas. Magtingin tayo doon sa unahan. Daming dungas na ano, yung tinatawag na Ah, yun pala. Makita ba sa camera? Isusum na lang natin ito. Ano ba ito? Yung may, hindi masum eh. May kumapit sa balat ko. Saan ba yun? Nawala man. Parang makati. Parang ang liit-liit. Sige lang. Tingnan lang muna natin doon sa laptop natin. Punta tayo doon sa taas. Ano itong kinukural namin? Oh. Ano, kamanggahan. Kapoy-kapoy. Ayan. Punta tayo doon sa unahan. Yung may madami ring dungas. Tingnan natin. Huwag muna sanang malubat ang ano natin, yung cellphone, para makapunta tayo doon sa may mga dungas. Ito, yan, tingnan niyo. Yan. Dungas yan. Dami dito sa ano namin. Ito pa. May dungas pa din. Ito. Parang naka, tingnan niyo ng maigi. Parang mangga. Akala niyo mangga. Ito. Ang dami dito sa lupa namin. Mga dungas. Punta pa tayo doon. Ito. Lapit na kami sa, nakatunga-tunga pa kami. Ito mga tauhan nagre-ready. Iba kumakain. Gutom na gutom na kasi. Kasama yung dalawang aso. Si Yang Yang. Si Luloy. Kamay-kamay naman kayo diyan. <laughs> Vlog, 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 vlog. <laughs> Vlog, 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 vlog. Punta tayo doon sa ano. Sa, oh, may mga dungas din.